Si Maduro ay nababaliw na. Kakagawa lang niya ng isang bagay na nagpagulat sa marami. Libo-libong sundalo, barkong pandigma, eroplanong panghimpapawid at drone ang ipinadala sa isang isla sa hilagang Venezuela. Si Vladimir Padrino Lopez, ministro ng Depensa at kanang kamay ni Maduro, ay lumitaw sa telebisyon at nagsabing ehersisyong militar lang ito. Pero may bagay sa likod ng mga kilos na ito na iilan lang ang nakakapansin. Nakakabahala ito dahil malapit ang mga tropa ni Maduro sa mga Amerikano. At ang timing ng mga pagsasanay na ito, hindi ito nagkataon lang. May mas malalim pa sa likod nito at ipapakita ko sa iyo ngayon. Sa nakalipas na labinlimang araw, may naganap na malaking pagbabago sa Karibe. Paliwanag kung bakit ang rehimen ni Maduro. Sabay-sabay nagpadala ng dalawampu't limang libo sundalo ang mga Amerikano, bagay na kakaunti ang nakapansin sa bigat. Malamang, nakita mo na noong ikadalawa ng Setyembre, inihayag ni Donald Trump na inatake ng hukbong dagat ng Amerika ang isang barkong Venezuelan. Labing isa ang namatay. Tinawag ni Trump silang lahat ng mga narkoterorista. Pero heto ang detalye na walang inaasahan. Ito pa lang ang unang atake. Noong Setyembre labinlima, kinumpirma ni Trump ang ikalawang atake. Isa na namang barkong Venezuelan ang sinira ng tropang Amerikano. At noong ikalabimpitong ng Setyembre, ilang oras bago ianunsyo ni Maduro ang mga ehersisyong militar, ibinunyag ni Trump na isang ikatlong barko ang nawasak. Tatlong pag-atake sa loob ng labinlimang araw, tatlong barko ang winasak, may mga namatay. At lahat ng ito ay nangyayari habang ang mundo ay pinag-uusapan ang posibleng pananakop ng Amerika. Pero may kakaibang detalye sa kwentong ito. Na-video ang pag-atake noong Setyembre dalawa. Naglabas ang mga Amerikano ng isang video na nagpapakita ng pagkasira ng barkong Venezuelan. Agad na inangkin ni Maduro na peke ang video. Ginawa gamit ang artificial intelligence. Artificial, sinabi ng gobyerno ng Venezuela na ang pagsabog ay parang isang simpleng animasyon, walang makatotohanang detalye. Ang mga independenteng organisasyon na nagbeberipika ng pekeng balita ay kumontra sa pahayag na ito.
Sinabi nila na walang ebidensya ng pagmamanipula gamit ang artipisyal na intelihensya. Mariing itinanggi ng kalihim ng Tanggulang Pambansa ng Estados Unidos na sinabing nasaksihan niya ang insidente ng live. Ayun, malinaw dito ang isang bagay. Desperado na ang gobyerno ni Maduro. Walang kakayahang militar, gumamit sila ng information warfare laban sa Estados Unidos at nagpakalat ng pagdududa sa ebidensya. Hindi nila kayang labanan militarilya. Klasikong taktika ito ng autoritaryong gobyerno kapag naiipit sila. Ngayon, hayaan mong ipakita ko sa iyo ang totoong laki ng nangyayari. Ang pagkakaiba ng lakas militar ng dalawang bansa ay talagang nakakabilib. Walong barkong pandigma ng Amerika ang naglalayag malapit sa Venezuela. Lagpas apat na libong sundalo marino at mandaragat ang sakay ng mga barko, mga modernong barkong pandigma at nuclear attack submarine. Sampung F tatlumput lima na fighter jet ang ipinadala sa Puerto Rico. Para magkaroon ka ng ideya, ang American Combat System ay kayang mag-track ng mahigit isang daang target ng sabay. Handa nang gamitin ang mga long-range na missile. Sa panig ng Venezuela, ibang-iba ang sitwasyon. Ang puwersang sandatahang lakas ng Bolivariano ay may humigit kumulang isang daan, dalawamput tatlong libong aktibong sundalo. Ang pangunahing lakas ng apoy ay nasa mga Russian Su thirty fighter jets at sa mas matatandang American F B G F labing anim. Pero dalawampu lang sa dalawamput apat na state university, tatlumpu ang nasa kondisyon para lumipad. Labintatlo lang sa dalawamput apat na F labing anim ang kayang lumipad. Ang kakulangan sa maintenance at spare parts ay labis na nagpababa sa kakayahang operasyonal. Marinang Venezuelano. Isa itong napakaliit na puwersa. Mayroon lamang dalawang submarino, dalawang frigate at dalawamput limang patrol na barko. Ang mga taon ng maling pamamahala ng gobyernong Maduro, dagdag pa ang internasyonal na pag-iisa, ay halos tuluyang nagpahinto sa kakayahan nilang mapanatili ang mga sopistikadong kagamitan. Si Maduro naman ay nagsabi tungkol sa milyon-milyong milisya na talagang kahanga-hanga ang dami. Masyadong mapanaginip ito, sabi ng mga eksperto. Tatlong libo at libong lang talaga ang mahusay, sanay at armado. Nakikita mo ba kung laki ng problema? Parang nagdala ka ng kutsilyo sa laban ng tangke. Umabot dito ang Venezuela dahil sa isang pangunahing dahilan. Sa totoo lang, ang krisis na ito sa dalawang libo at dalawamput lima ay hindi naman basta-basta na lang lumitaw. Nangyari ito dahil sa mahigit dalawang dekada ng tuloy-tuloy na pagkasira ng mga relasyon. Sa pagkakahalal kay Hugo Chavez noong isang libo siyam na raan siyamnapu't siyam.
Ang dating matatag na ugnayan ng dalawang bansa ay pumasok sa isang panahon ng kaguluhan. Noong dalawang libo at dalawa, madalas akusahan ng gobyernong Venezuelano ang Estados Unidos na sumuporta sa tangkang kudeta. Lalong tumaas ang hindi pagtitiwala ng Venezuela. Ginawang autoritaryo ng rehimeng Chavista ang Venezuela. Sistematikong panunupil sa oposisyon, kontrol sa media, at pagsira sa mga demokratikong institusyon. At ang panloob na pagkasira na ito ay nagdulot ng lalong pag-iisa ng bansa sa pandaigdigang komunidad. Ang patakaran ng mga parusa ng Estados Unidos laban sa Venezuela. Nagsimula ito ng nakatuon noong dalawang libo at labing apat na unang tumutok sa mga paglabag sa karapatang pantao. Lalong tumindi ito sa ilalim ng administrasyon ni Trump na noong dalawang libo at labing pitong ay naglunsad ng malaking pakete ng mga ekonomikong parusa. Venezuela.
At hindi ba ako maghahabol ng isang opsyon?
Noong dalawang libo at labing siyam naganap ang mahalagang pangyayari sa kasaysayan ng dalawang bansa. Pagkatapos ng kontrobersyal na eleksyon ni Maduro noong dalawang libo at labing walo, kinilala ng Estados Unidos si Juan Guaido bilang pansamantalang presidente ng Venezuela. Tulad ng inaasahan mo, ang desisyong ito ay nagdulot ng tuluyang pagkaputol ng ugnayang diplomatiko sa pagitan nila. Mga naging bunga, well, agad-agad ang mga ito. Itinigil ng Estados Unidos ang operasyon ng kanilang embahada sa Caracas at kinumpiska ang mga ari-arian ng gobyerno ng Venezuela. Tulad ng inamin mismo ni Maduro, tuluyang naputol ang mga komunikasyon. Para sa maraming analista, ang deadlock na ito sa diplomasya ay nagtulak na gawing isa sa iilang natitirang opsyon ang paggamit ng lakas militar para harapin ang isang rehimen na tumatangging makipagdialogo at nagpapatuloy ng isang krisis sa humanitarian. At sa ganitong konteksto, ang dahilan ng Estados Unidos para sa malawakang presensya ng militar sa Karibe ay pangunahing nakatuon sa paglaban sa ilegal na droga. At sa likod nito ay mayroong formal na akusasyon noong dalawang libo at dalawampu mula sa kagawaran ng Estados Unidos laban kay Nicolas Maduro. Mabibigat ang mga paratang, narcoterrorismo, korupsyon, at sabwatan para magpasok ng kokaina. Para sa Estados Unidos, nag-alok pa ang pamahalaang Amerikano ng dalawampu't limang milyong dolyar para sa impormasyon na magdadala sa pagkakahuli kay Maduro. Kamakailan lang dinoble ang gantimpala, naging kahanga-hangang limampung milyon. Sa sentro ng akusasyong ito ay ang kartel ng Los Soles, isang umano'y organisasyong kriminal na ayon sa mga Amerikano ay pinamumunuan mismo ni Maduro, batay sa opisyal na dokumento ng Sandatahang Lakas ng Venezuela. Sa pagturing ng United States sa gobyerno ng Venezuela bilang kriminal na kumpanya, Inaalis nito ang pagiging lehitimo ni Maduro sa pandaigdigang entablado. Ang ganitong pagtingin ay nagsisilbi ring magpababa ng mga legal at diplomatiko na hadlang para sa paggamit ng puwersang militar. Ang mga aksyon na sana'y ituturing. Ang mga gawa ng digmaan laban sa isang soberanong bansa ay maaaring muling tukuyin bilang mga operasyon laban sa isang kriminal na organisasyon. Ngunit mas komplikado ngayon ang sitwasyon kaysa sa isang simpleng operasyon kontra droga. Ang labanan sa Karibe ay lampas pa sa isang alitan sa pagitan ng dalawang bansa. Bahagi ito ng mas malawak na pandaigdigang konteksto kung saan naglalaban ang malalaking kapangyarihan para sa impluwensya. Ang pagkaligtas ng rehimen ni Maduro ay malaki ang utang na loob sa suporta ng Rusya at Tsina. Nagbibigay ang Rusya ng military equipment samantalang pautang ang inaalok ng Tsina. Kapalit ng langis mula Venezuela at maling isipin na ito'y dahil lang sa kabutihan ng loob. Ito ay isang pamumuhunan para labanan ang impluwensya ng Amerika sa kontinente.
Inaasahang magsasagawa ng opisyal na pagbisita ang China at Venezuela sa kalagitnaan ng Disyembre. At sigurado ako na sa pinagsamang komisyong iyon, matatapos nating pag-usapan at pagkaisahan ang mga plano sa lahat ng aspeto ng ekonomiya, pananalapi at enerhiya.
Ipinakita ng krisis na ito, higit sa lahat, na ang rehiyon ay nahahati. Habang dalawampu't isang bansa sa Latin America ang naghayag ng pag-aalala sa presensya ng panlabas na militar, ang mga mahahalagang kaalyado ng Estados Unidos sa rehiyon tulad ng Argentina, Ecuador, Paraguay at Peru ay tumangging suportahan ang posisyong ito. Ipinapakita ng pagkakahating ito na maraming bansa ang kumikilala na ang rehimen ni Maduro ay isang banta sa katatagan ng rehiyon. Ang kasalukuyang sitwasyon ay lubhang mapanganib dahil ang mga opsyong militar ng Estados Unidos ay mula sa pagpapatuloy ng mga target na pag-atake hanggang sa mas malawak na mga operasyon. Isang napakaposibleng mangyaring senaryo ay ang operasyon ng mga espesyal na puwersa para hulihin si Maduro. Hindi maikakaila na ang mga magiging bunga ng paglala ng sigalot na ito ay magiging kakilakilabot. Ang umiiral ng krisis sa makataong aspeto sa Venezuela na direktang resulta ng maling pamamalakad ng rehimen ay lalo pang lalala.
Ayon sa Pandaigdigang Pondo Pananalapi, mas mababa pa ang bansa kaysa Haiti na winasak ng lindol, bagyo, karahasan at kaguluhan.
Milyon-milyong Venezuelano na ang tumakas mula sa bansa dahil sa panunupil at pagbagsak ng ekonomiya. Ang armadong labanan ay magdudulot ng panibagong pagdagsa ng mga refugee. Pinakamalaki ang napatunayang reserba ng langis sa mundo ng Venezuela. Maaaring maapektuhan kahit bahagya ang pandaigdigang merkado ng enerhiya ng isang labanan. Pangunahing dahil ang produksyon ng Venezuela ay nasa napakababang antas na dahil sa kawalan ng kakayahan ng rehimen. Maaaring mapilitan ang Rusya at Tsina na dagdagan ang suporta nila sa rehimen ng Venezuela at gamitin ang krisis laban sa Estados Unidos sa mundo. Pero hindi tiyak kung hanggang saan susuportahan ng mga bansang ito ang Venezuela. Tiyak ang sagupaan militar ng Estados Unidos at Venezuela noong Setyembre dalawang libo at dalawampu't lima. Ibig sabihin nito ay lampas sa maliliit na sagupaan sa dagat. Bunga ito ng dekadang pagkapuotan. Ito ay bunga ng pagbabago sa Venezuela mula masaganang demokrasya patungo sa bigong diktadura. At paano nga ba tinutukoy ng mga Amerikano ang isang sentro ng kalakalan ng droga? Ang mga mangyayari mula ngayon ang magtatakda ng kinabukasan ng rehimeng Maduro sa Venezuela. At ikaw, ano sa tingin mo ang mangyayari? Naniniwala ka bang kaya ni Maduro ang pressure ng Amerika? Sa tingin mo ba ay iiwanan niya ang laban at tatakas? Ilagay ang iyong opinyon sa mga komento. Kung nagustuhan mo ito, mag-subscribe sa channel. At ibahagi ang video na ito sa mga nangangailangan na maintindihan kung ano talaga ang nangyayari sa Karibe. Hanggang sa susunod.